Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
Lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, tinawag na crazy scheme ang balak ni Harry Roque na kasuhan ng Dutch government. Si Roque itinaboy na daw ni Digong pabalik sa Pilipinas.
Ilan sa labing dalawang pulis sa sangkot sa missing sabongeros, may nauna na raw administrative case ayon po yan sa P N P I A S.
Etong si Congressman Nicanor Briones, nanindigang hindi siya ang dapat humingi ng paumanhin sa viral na panonood umano ng online sabong.
Senador, umaasang maipapasa na sa Kongreso ang bilyong supplemental budget para huyan sa PhilHealth.
Mga paraan para hindi na laging mabiktima ng kalamidad ang Pilipinas, inilatag ng D O S T.
At ito namang utang ng Pilipinas, pumalo na huyan sa higit seventeen trillion pesos mark nitong buwan ng Hunyo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, July thirty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tinawag na crazy scheme ng lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman ang plano ni Attorney Harry Roque na kasuhan ng Dutch government. Hindi umano ito makatutulong. Lalo't humihiling ang kampo nila ngayon ng International Criminal Court na napagbigyan ang pansamantalang paglaya ni Duterte sa kanilang detention center.
Paliwanag ni Kaufman, ayaw ng dating Pangulo na maging bahagi si Roque ng kanyang kaso dahil nakagugulo lamang daw ito. Sa katunayan, sinabihan na daw ni, ni Digong si Roque na umuwi na sa Pilipinas kung saan mas nababagay umano ang kanyang talent. Hinihintay na rin umano ni S O J Crispin Remulla ang pagbabalik ni Roque sa Pilipinas. Samantala, mariin namang itinanggi ni Roque na nakikialam siya sa kaso ni Digong at sinabi kay Kaufman na itigil na ang blame game at mag-focus na lamang sa pagpapalaya sa dating presidente.
Brigada Balita Nationwide.
Ilan sa labing dalawang pulis sangkot daw sa mga missing sabungeros? Abay, may nauna na raw ho palang mga administrative case ayon ho yan sa P N P I A S. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police na may mga naunang kasong administratibo ang ilan sa labing dalawang pulis na iniugnay sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay I A S Inspector General Attorney Brigido Dulay, lagpas kalahati sa labing dalawang pulis ay may record na ng administrative case bago pa man pumutok ang kontrobersiya sa mga nawawalang sabungero. Gayunpaman, nilinaw ng opisyal na wala pa silang malinaw na pagtutugma kung ang mga naunang kaso ng mga pulis ay may direktang kaugnayan sa issue ng extrajudicial killings o sa pagkawala ng mga sabungero. Maalalang sinampahan ng NAPOLCOM ng mga kasong administratibo ang labing dalawang pulis na isinangkot ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan sa pagkawala ng mga sabungero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOLE naman, patuloy daw sa pagpupursige para matugunan ang unemployment rate sa Pilipinas. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Labor and Employment ang pagpapatuloy ng mga programa upang matiyak na makakahanap ng trabaho ang natitirang four percent ng labor force na nananatiling walang trabaho. Sa post-SONA discussion, sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na katuwang nila ang iba't ibang ahensya gaya ng D T I, D S W D, D O T at iba pa sa pagtutok sa hanap buhay sa ilalim ng Whole of Government Approach o Convergence Strategy. Malaking papel din anya ang ginagampanan ng pribadong sektor, L G Us at business groups sa paglikha ng trabaho at paghikayat ng karagdagang investments. Ayon pa kay Laguesma, tuloy-tuloy ang buwan ng Jobs Fair na trabaho sa Bagong Pilipinas kung saan tinututukan ng DOLE at D S W D ang mga graduating four P's beneficiaries upang mabigyan ng trabaho sa tulong ng mga partner employers.
Pinalalakas din ng DOLE ang Labor Market Information System ng ahensya, kabilang ang e-JobNet portal na nagbibigay ng access sa mga job opportunity lalo na para sa mga kabataan. Kasama rin sa kanilang hakbang ang pagpapalawak ng ugnayan sa Public Employment Service Offices o PESO at mas aktibong koordinasyon sa mga L G U upang palakasin ang negosyo at makalikha ng mas maraming trabaho. Sa kabila ng pagtaas ng employment rate, giit ng DOLE nananatiling hamon ang pagkakaroon ng dekalidad at pangmatagalang trabaho, kaya't patuloy ang pagtutok ng pamahalaan sa upskilling at retooling ng workforce, katuwang ang iba pang ahensya tulad ng TESDA.
Sa bahagi ng uh, DOLE, uh, Usec Claire at aking mga kasamahan sa Gabinete ng Pangulo, mahalaga po sa amin ang kolaborasyon, kooperasyon ng pribadong sektor. Nabanggit ko nga ang napakahalagang bahagi ng manggagawa at ang atin pong mga namumuhunan. Yun po ang matibay na pundasyon ng mga gawain ng Department of Labor and Employment.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Congressman Nicanor Briones, nanindigang hindi ho siya dapat ang humingi ng paumanhin dyan nga ho sa viral na panonood daw ng sabong. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda si A G A P Party List Representative Nicanor Briones na humarap sakaling ipatawag ng Ethics Committee sa Kamara. Ito matapos umamin si Briones na siya ang kongresistang nahuling nanonood ng online sabong sa cellphone sa kasagsagan ng sesyon sa plenaryo. Sa panayam kay Briones, iginiit nitong fake news ang panonood umano niya ng sabong. Nagpadala lamang umano ng mensahe ang kanyang pamangkin at ipinakita ang manok na gagamitin.
Na, hindi ako marunong ng tungkol sa mga online sabong na yan, online gaming eh. Wala akong GCash, wala akong yung money transfer, yan ang kailangan dyan, dapat marunong ka. Nagkataon lang na meron nag uh, may messenger yung nag-message yung aking pamangkin at uh, may nag-i-invite na sumali ako sa kanilang traditional na pasabong. Eh, tingnan ko dahil gusto nilang magpakita na kung na maayos yung manok na kanilang pinakikita. So,
Nanindigan din ng kongresista na hindi siya ang dapat na humingi ng paumanhin. Nasira raw kasi ang kanyang privacy at naapektuhan pa ang reputasyon ng Kamara.
dapat mag-sorry dyan yung kumuha. Nilagyan agad niya ng online sabong, nanonood ng online sabong. Hindi naman totoo, hindi naman niya ako kinausap. Pwede mm-hmm. naman niya ako tanungin. O kung ano, eh, imposible hindi niya ako kilala. Hindi maganda na Kahit sino sa amin, eh, pwedeng ganon. Pinatatawad ko na. Hindi ko na siya papailan ng kaso. Pero humingi naman siya ng dispensa dahil ginulo niya itong aming kongreso. Oo, nakakahiya. Hindi ko alam kung anong naisipan naman at eh, anong kumuha.
Mhm.
Tingin ko baka maghigpit ang, ang ano niya dahil hindi tama yun eh. Napakasagrado ng ating privacy. May Privacy Act tayo. Ibig ba sabihin kami kayang ga- ganun-ganun na lang?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, isang senador naman umaasang maipapasa na sa Kongreso ang bilyong supplemental budget para sa PhilHealth. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umaasa si Senator J V Ejercito na mabibigyan na nga ng totoong importansya ang pagpapatupad ng Universal Healthcare Law upang matiyak na wala nang gagastusin kahit isang sentimo ang mga pasyente ng D O H hospitals. Sa naging sona ng Pangulo, ibinida niya na magiging zero billing na sa mga nasabing ospital bilang tulong sa mga Pilipino na wala na nga sapat na kakayahang bayaran ang kanilang bill sa ospital. Para magawa ito, nanawagan ng senador sa mga kasamahan niya sa Kongreso at maging kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ipasa na agad ang supplemental budget para sa PhilHealth na nagkakahalaga naman ng seventy-four point four billion pesos. Paniniwala ni Ejercito, dapat ay matagal na itong nararamdaman ng mga Pilipino dahil hindi na raw dapat maging hadlang sa kanila ang pagpapatingin sa doktor, pagbili ng gamot at maging pagbayad sa kanilang basic accommodation sa ospital. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang halaga ho ng tulong para sa mga sinalanta ng sama ng panahon, umabot na raw ho sa higit seven hundred seventy million pesos. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa seven hundred seventy-one million pesos na halaga ng tulong ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa mga pamilyang lubhang naapektuhan ng nagdaang bagyo at habagat. Higit one point one million ng family food packs ang naihatid nito sa mga komunidad sa labing walong rehiyon sa bansa. Kabilang din dito ang mga hygiene kits, sleeping kits, at financial aid sa pamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation at ayuda para sa Kapos ang Kita programs ng ahensya. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang agaran at maayos na distribusyon ng mga relief items. Idiniin din nitong nananatili sa ground ang mga tauhan ng lahat ng D S W D field offices upang tumulong sa logistics at pakikipag-koordinasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang mga kaso ng leptospirosis, tumaas matapos ang halos dalawang linggong pag-ulan at pagbaha. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naobserbahan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis kasunod ng halos dalawang linggong walang tigil na ulan at pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, isa sa mga ospital na nakapagtala ng pagdami ng pasyente ay ang San Lazaro Hospital sa Maynila. Paliwanag ni Doctor Ron Jean Solante, maaaring mataas ang bacterial load ng mga baha kaya maaga lumilitaw ang sintomas ng sakit. Ang leptospirosis ay nakukuha sa kontaminadong baha na pumapasok sa katawan sa pamamagitan ng sugat o mucous membranes. Maaari itong magdulot ng seryosong komplikasyon tulad ng liver at kidney failure kung hindi agad magagamot. Payo ng mga eksperto, agad na magpakonsulta kung nalusong sa baha. Marami umanong kaso ang nagpapakita ng sintomas sa ikalimang araw pa lamang pero malala na ang kondisyon pagdating sa ospital. Tiniyak naman ng D O H ang sapat na supply ng gamot at presensya ng mga health workers sa mga evacuation centers. Nasa thirty-one million pesos na halaga na ng emergency medicine sa naipamahagi at may one hundred eighty million pesos pa na nakapreposition sa mga regional offices para sa agaran deployment. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
May nakikitang ilang paraan daw ho ang D O S T para maiwasan ang pagiging laging biktima ng Pilipinas sa mga kalamidad at sakuna. Kabilang po sa mga inilatag na paraan ng ahensya ay ang pag-alam umano sa mga sakuna na posibleng tumama sa lugar sa pamamagitan ng hazard assessment at yung hazard map. Kailangan din umanong matukoy kung kailan darating ang panganib na malalaman sa pamamagitan ng makabagong monitoring system, kabilang na nga ho itong Doppler radar at mas maraming seismic stations ng PHIVOLCS. Sabi ho kabrigada ni Secretary Renato Solidum, pinondohan na rin ang PAGASA para po sa Advanced Science Technology Institute upang makipagtulungan sa isang American weather company na gumagamit na ho ng A I o yung Artificial Intelligence sa pagtataya ng panahon. Sa pamamagitan daw ho niyan, hahaba pa sa labing apat na araw o dalawang linggo ang makukuhang weather forecast, mas matagal kumpara sa nakuha ho nila sa kasalukuyan na limang araw lamang.
Bukod pa ho dyan, meron din daw mga application na Hazard Hunter kung saan sa loob lamang ng isang minuto ay malalaman na kung may posibleng panganib nga ba na tumama sa mga bahay, paaralan, malls o tourist areas. Sa ngayon, meron na rin umanong automated planning recovery na binubuo katuwang ang O C D at World Bank na nakapaloob ang disaster recovery planning na magagamit upang maagapan ang mga posibleng panganib sa pamamagitan ng tamang pagpaplano.
Brigada Balita Nationwide.
Namahagi naman ang karagdagang tulong ang Malasakit Team ni Senator Bong Go sa mahigit isang libong mga pamilyang nasalanta ng mga nagdaang bagyo sa Habagat at ilang bahagi ho ng Luzon. Sa Calumpit, Bulacan, apat na raang pamilya pong nabigyan ng ayuda mula ho sa Team ni Go bilang tugon sa pinsalang dulot ng bagyo. Kasunod niyan, nagtungo rin ang Malasakit Team sa La Paz, Tarlac kung saan two hundred fifty families naman ang tumanggap ng food packs. Nagpaabot din si Senator Go ng tulong sa Taytay Rizal para sa isang daang pamilyang lubhang naapektuhan ng kalamidad kung saan naipamahagi ang food packs at mga damit sa mga nasalanta.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, lumobo para ho sa seventeen point two trillion pesos ang kabuuang utang ng Pilipinas itong June twenty twenty-five. Sa datos po na inilabas ng Bureau of Treasury, mas mataas na ho yan ng two point one percent kumpara sa sixteen point nine one eight trillion pesos na utang noong Mayo at eleven percent na mas malaki sa utang noong June ng nakaraang taon. Sabi ho ng Treasury, ang pagtaas ay dulot ng malakas na demand sa government securities kung saan umabot po, kabrigada, sa eleven point nine five zero trillion pesos ang domestic borrowings naman, kabilang po yung mga treasury bills at mga bonds. Samantala, umakyat din po sa five point three one six trillion pesos yung external debt o yung panglabas na utang ng bansa na three point five percent na mas mataas kaysa sa nakaraang buwan. Sabi po ng ahensya, ang strategy ito ay bahagi raw ng administrasyon na palakasin ang lokal na merkado at itaguyod ang mas matatag na ekonomiya para sa mga Pilipino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, humingi po ng tulong sa Brigada News F M Sorsogon si Nanay Salvacion Don Gito sa Barangay Balete, Bacon, Sorsogon para ho sa operasyon ng kanyang nag-iisang anak na si John Arvin, apat na taong gulang, matapos po yang mabundol ng isang habal-habal habang naglalaro. Sa tindi po ng tinamong pinsala ng bata, kailangan siyang maoperahan sa paa at kung hindi ito maagapan, ay posibleng maapektuhan ang kanyang paglalakad. Malaking halaga ang kinakailangan ni Nanay Salvacion kung kaya hindi ito nag-atubili na dumulog sa himpilan ng brigada.
Marami hong listeners ang naantig at nagbigay po ng tulong. Nagpaabot din ang One Tahanan para ho sa pagpapagamot at mga bayarin sa ospital, lalo na at kapos din ang kita ng mister ni Nanay Salvacion sa pagsasaka at kagagaling lang din sa isa pang aksidente. Sa tulong po ng One Tahanan Party List, naihatid kay Nanay Salvacion ang tulong pinansyal para ho sa tuloy-tuloy na gamutan ni John Arvin.
Nagpapasalamat po ako sa Brigada News F M Sorsogon at sa One Tahanan sa dakulaon po na tabang na, na tinao niyo po sa sakuyang aki na si John Arvin Donghito. Pati na din po sa mga tao na nagtabang po sa muya. Salamatunon po, Diyos mabalos po sa Indogabos.
Brigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna ng aming President C E O Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.